Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang Ip Man, The Finale. Ang pelikula ay umiikot kay Ip Man, isang kilalang Wing Chun master. Sa buong buhay niya ay inialay niya sa pagsasanay at pag-promote ng Wing Chun, isang tradisyonal na Chinese martial arts. Kilala siya pagdating sa pakikipaglaban sa kanyang pagiging praktikal, kahusayan, at sa kanyang close-range combat technique. Si Ip Man ang pinakaiginagalang na martial artist sa rehiyon at may mahalagang papel sa pagpapasikat ng Wing Chun. Siya ay may anak na nagngangalang Ip Ching, itinuturing na masuwayin at mayabang. Nagsisimula ang pelikula kay Ip Man na na-diagnose at nalaman na may cancer. Iminungkahi ng doktor na sumailalim siya sa chemotherapy ngunit nananatili siyang tahimik at umuwi. Doon, isang African-American ang bumisita sa Wing Chun Academy. Sa hallway, lumiwanag ang kanyang mukha nang makita ang larawan ni Ip Man kasama ang kanyang mga estudyante. Pagkatapos ay nakita niya ang mga estudyante ni Ip Man ngunit binubuli siya dahil sa kanyang wika at hitsura. Ito ay humahantong sa isang away. At sa pagkagulat ng lahat, dinaig ng lalaki ang bully. Ngunit nang malapit na niya itong sipain, sumulpot si Ip Man at pinabagsak siya. Gayunpaman, sa halip na magalit, ang lalaki ay humanga kay Ip Man at niyakap niya ito. Pagkatapos ay ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang estudyante ni Bruce Lee, at ipinahayag na siya ay ipinadala dito upang imbitahan si Ip Man sa US upang manood ng karate fight. Inabot ng lalaki ang isang flight ticket at isang kung fu guidebook na isinulat ni Bruce Lee. Masaya si Ip Man sa imbitasyon ngunit tinatanggihan niya ito at sinabing wala siyang sapat na oras, pagkatapos ay nagdahilan siya. Ngunit nagpasya ang lalaki na iwan ang mga tiket sa estudyante ni Ip Man, kung sakaling magbago ang isip niya tungkol sa pagbisita sa US. Samantala, sa paaralan, nakipag-away si Ip Ching sa kanyang kaklase at sa huli ay nagkaroon siya ng malubhang pinsala. Nalaman ng punong guro ng paaralan ang tungkol sa insidente at tinawagan si Ip Man upang magreklamo tungkol sa pag-uugali ng kanyang anak. Madalas pala makipag-away si Ip Ching sa ibang mga estudyante. At dahil sa nagsawa na ang punong guro sa kanyang ugali, pinatalsik siya sa paaralan. Kalaunan ay dumating si Ip Man sa pinangyarihan at humingi ng paumanhin sa ngalan ng kanyang anak. Hiniling niya sa punong guro na bigyan ng isa pang pagkakataon ang kanyang anak. Gayunpaman, ang huli ay tumanggi. Sa halip ay pinayuhan niya si Ip Man na ipadala ang kanyang anak upang mag-aral sa ibang bansa, dahil walang ibang paaralan sa China ang tatanggap sa kanya sa buwan na ito ng taon. Pagkatapos ay umuwi si Ip Man. At pagkatapos ng maikling pagsasaalang-alang, nagpasya siyang sundin ang payo ng punong guro at ipadala ang kanyang anak sa US.
Sa sumunod na gabi, tinawagan niya ang kanyang matalik na kaibigan na si Fatso upang alagaan ang kanyang anak habang wala siya. Nalaman ni Ip Ching ang tungkol sa plano ng kanyang ama at siya ay sumalungat dahil gusto niyang manatili sa China at matuto ng Kung Fu tulad ng kanyang ama. Sinasabi rin niya na umaarte lang siya dahil nagsawa na siya na sinisisi sa pagkamatay ng kanyang ina. Ikinagalit ito ni Ip Man at sinampal ang kanyang anak. Ngunit bago pa lumala ang mga bagay, namagitan si Fatso at pinaghiwalay sila. Kinabukasan, bumiyahe si Ip Man papuntang US para maghanap ng magandang paaralan para sa kanyang anak. Pagdating doon, sinundo siya ng isang lalaking nagngangalang Kan at hinatid siya sa Chinese Benevolent Association. Ang Chinese Benevolent Association ay isang organisasyon na kumakatawan at naglilingkod sa mga interes ng Chinese community sa US. Ang mga pangunahing layunin nito ay magbigay ng suporta at tulong sa mga Chinese immigrant at kanilang inapo, itaguyod ang pangangalaga sa kultura at pasiglahin ang pagkakasundo sa lipunan. Gustong i-enroll ni Ip Man ang kanyang anak sa isang Chinese school kung saan kailangan niya ng permit mula sa lider ng asosasyon. Doon, nakilala ni Ip Man si Master Wan at isang grupo ng mga Kung Fu Master. Gayunpaman, bago niya sabihin ang layunin ng kanyang pagbisita, hinukay ng Master si Ip Man dahil ang kanyang apprentice na si Bruce Lee ay nagtuturo ng Kung Fu sa mga dayuhan. Hindi lang iyon, nagsulat si Bruce Lee ng Kung Fu Guidebook sa lengguwaheng Ingles. Nangangamba si Master Wan na maaaring gamitin ng mga dayuhan ang mga kasanayan sa Kung Fu ng mga Intsik laban sa kanila sa hinaharap. Ito ay halos humantong sa isang ganap na labanan ngunit nakontrol ni Ip Man ang kanyang sarili at bumalik sa kanyang tirahan. Pagkatapos ay tinawagan niya ang kanyang anak, ngunit ang huli ay tumangging makipag-usap sa kanya. Ang eksena ay lumipat sa ibang lugar. Sinasanay ni Master Wan ang kanyang anak na si Yona. Gayunpaman, lumalabas na ang dalagita ay walang interes sa martial arts. Gusto niyang maging isang cheerleader. Kinaumagahan, dinala ni Kan si Ip Man upang makipagkita sa kanyang kaibigan. Umaasang makakuha ng ilang mga tao na tutulong upang masiguro ang mga papeles sa paglilipat para sa kanyang anak. Gayunpaman, sila ay nabigo. Kinagabihan, dumalo si Ip Man sa kaganapan ni Bruce Lee at tila masaya ang huli. Pagkatapos ng palabas, nagkaroon sila ng pag-uusap at pumayag si Bruce Lee na tulungan siyang masiguro ang transfer paper. Ipinakilala rin niya ang kanyang estudyante na nagngangalang Hartman na naglilingkod sa US Marines. Ilang sandali pa ay biglang may isang grupo ng mga karateka ang lumapit sa kainan. Hinamon si Bruce Lee sa isang laban. Tinanggap ng Kung Fu expert ang hamon ng hindi nagdadalawang isip at lumabas sila gaya ng inaasahan. Binugbog niya ang grupo ng hindi man lang pinagpapawisan. Kinabukasan, pumunta si Ip Man sa paaralan dala ang mga kinakailangang dokumento sa paglilipat.
Gayunpaman, ipinaalam din sa kanya na nangangailangan din sila ng permit mula sa Chinese Benevolent Association. Nang patuloy siyang nagpumilit, binibigyan siya ng alternatibong opsyon. Si Ip Man ay kailangang mag-donate ng $10,000 sa paaralan upang hindi nila bigyang pansin ang mga kinakailangan sa papeles. Ang eksena ay lumipat sa paaralan ni Yuna kung saan siya ay napili sa cheerleading team. Isang babaeng nagngangalang Becky ang nagseselos at nagprotesta sa pagsama kay Yuna ngunit sinabon siya ng guro. Kalaunan, dumating si Ip Man sa paaralan at napansin niya ang mga estudyanteng nagkukumpulan. Binubuli ni Becky at ng gang ng kanyang kasintahan si Yona. Hinawakan siya ng mga ito at ginugupitan ang kanyang buhok upang pilitin siyang umalis mula sa cheerleading team. Hindi nagtagal ay kumawala si Yona at itinulak si Becky patungo sa isang bakod na naging sanhi ng galos sa mukha. Nang si Yona ay malapit nang mahuli sa pinto ng bakod, si Ip Man ay namagitan at itinulak siya palayo. Hindi sinasadyang naipit ang kanyang braso. Gayunpaman, ginagamit ni Ip Man ang kanyang mga kasanayan sa kung fu upang talunin ang mga kabataang gangster sa mabilis at epektibong mga galaw. Dahil dito, natakot at umalis ang grupo. Kalaunan pagkauwi, nagreklamo si Becky sa kanyang ina tungkol sa pangyayari. Ikinagalit ito ng mapagmataas na ina at tinawagan ang kanyang asawa na nagtatrabaho sa US Immigration. Samantala, dumating si Yuna kasama si Ip Man at sinubukang kausapin ang kanyang ama tungkol sa permit ngunit nagulat siya sa estado ng mukha nito. Namumula siya sa galit dahil hindi niya matanggap ang katotohanan na ang kanyang anak na babae ay binugbog sa isang away. Kaya naman imbes na kaawaan ang anak, sinampal niya ito dahilan para umiyak siya. Si Ip Man ay pumanig kay Yuna ngunit sinabi sa kanya ni Master Wan na hindi niya mauunawaan kung ano ang pinagdadaanan ng mga Chinese immigrant sa ibang bansa. Si Ip Man ay nagpasyang umalis ngunit pinigilan siya ni Master Wan at hinamon para makipaglaban sa kanya. Isang mahabang labanan ang naganap at pareho silang tumutugma sa bawat hakbang. Sa kalaunan ay napilitan silang huminto nang biglang lumindol. Pagkaraan ng ilang sandali, nang kumalma ang sitwasyon, si Ip Man ay tuluyang umalis. Pagkatapos ay tinawagan niya ang kanyang anak pabalik sa China ngunit tumanggi pa rin ang bata na makipag-usap sa kanya. Samantala, sinusubukan ng estudyante ni Bruce Lee na si Hartman na hikayatin ang sarhento na si Barton Geddes upang isama ang Chinese martial arts, partikular na ang Wing Chun sa kanilang close quarters combat training.
Gayunpaman, iginigiit ni Barton na ang kasalukuyang programa ng karate ng mga marino ay higit na nakahihigit kaysa sa anumang iba pang martial art. Nang hindi sumang-ayon si Hartman, pinalaban siya ni Barton kay Colin Frater. Siya ang Marine Karate Sensei. Sinusubukan ni Hartman ang kanyang makakaya ngunit kalaunan ay natalo siya ng sensei. Sa sumunod na eksena, kahit papaano ay nakakuha si Yona ng permit para kay Ip Man ngunit pinunit ito ng huli dahil alam niyang nakuha niya ito sa pamamagitan ng panlilinlang. Sa halip, iginiit niya na direktang makakuha ng permit mula kay Master Wan sa pamamagitan ng kanyang tunay na pahintulot. Gayunpaman, hindi ito pinansin ni Yona at sa halip ay inanyayahan siya sa isang Chinese festival. Sa punong tanggapan ng mga marino, ipinakita ni Hartman ang isang Chinese Kung Fu sa kanyang commander na nagpahanga sa huli. Pagkatapos ay inutusan ng commander si Barton na pag-aralan ito, at binigyan ng pahintulot si Hartman na pumunta sa Chinese festival upang gumawa ng higit pang pananaliksik tungkol dito. Ikinainis ito ni Barton at sinabi niya kay Colin ang tungkol dito. Nang malaman ito, nagpasya si Colin na pumunta sa festival upang patunayan na ang Americanized karate ay mas mahusay kaysa sa Kung Fu. Sa festival, si Ip Man ay dumalo habang si Hartman ay abala sa pagre-record ng kaganapan. Ilang sandali pa, nilapitan ni Yona si Ip Man at pinayuhan itong maupo kasama ang iba pang mga master ngunit magalang siyang tumanggi. Samantala, si Master Wan ay abala sa mga papeles nang biglang dumating ang ama ni Becky na si Walter. Inaresto siya kaugnay sa isang kaso ng iligal na Chinese immigrant. Sa kabilang banda, dumating si Colin sa festival. Hinahamon niya ang mga Kung Fu Master sa isang labanan. Tinanggap ng mga master ang hamon ngunit isa-isa silang tinalo ni Colin. Gayunpaman, nang tutuluyan na niya ang isang babaeng master, si Ip Man ay namagitan at sinipa siya palayo. Ito ay humantong sa isang matinding labanan sa pagitan ng dalawa. Ngunit sa huli, si Ip Man ang nagtagumpay at labis na ikinatuwa ng lahat. Habang nagdiriwang ang mga tao sa festival, dumating ang tiyuhin ni Yona at ipinaalam sa kanya ang tungkol sa pag-aresto sa kanyang ama. Sa pag-aalala, agad na sumugod si Yona sa opisina ng imigrasyon kasama si Ip Man at ang kanyang tiyuhin. Samantala, nalaman ni Barton ang tungkol sa pagkatalo ni Colin. Lalo niyang ikinagalit ito at nagpasya siyang bisitahin ang Chinese Benevolent Association. Sa detention, inakusahan ni Walter si Master Wan ng pamemeke ng mga mapanlinlang na dokumento para tulungan ang mga iligal na imigrante na manirahan sa US. Itinanggi ni Master Wan ang mga paratang ngunit gayunpaman ay ipinadala ni Walter ang kanyang mga tauhan upang arestuhin ang lahat. Hindi nagtagal ay dumating si Ip Man at Yona sa immigration office.
Gayunpaman, pinigilan sila ng lalaking African-American na nag-abot ng imbitasyon kay Ip Man kanina. Lumalabas na ang lalaki ay nagtatrabaho sa tanggapan ng imigrasyon. Binalaan niya si Ip Man tungkol sa mga plano ni Walter na arestuhin ang lahat sa asosasyon. Pagkatapos ay tinawagan ng tiyuhin ni Yona ang kanyang kaibigan upang ipaalam sa lahat ang tungkol sa nalalapit na pag-aresto. Gayunpaman, biglang dumating doon si Barton at sinimulang bugbugin ang lahat. Hinihiling niyang malaman ang tungkol sa kinaroroonan ni Master Wan na napagkamalang si Ip Man. Sa kasamaang palad, ang mga tao sa asosasyon ay sumuko at nagdidirekta kay Barton patungo sa tanggapan ng imigrasyon. Habang papunta si Barton doon, nalaman ni Ip Man ang tungkol sa pag-atake at bumalik sa asosasyon. Galit na galit siya kay Barton ngunit kinokontrol niya ang kanyang emosyon at sinabihan ang lahat sa asosasyon na lisanin ang lugar upang maiwasan ang pag-aresto. Samantala, pagkarating sa immigration office, humingi ng pahintulot si Barton kay Walter na dalhin si Master Wan sa headquarters ng mga marino at hamunin siya sa isang laban. Binigyan siya ng tusong opisyal ng pahintulot kaya pilit na isinama ni Barton si Master Wan. Doon, naganap ang laban at parehong nagpapakita ang dalawa ng kanilang mga kahanga-hangang galaw. Ngunit sa huli, napuruhan ng husto ni Barton si Master Wan at natalo siya. Sa ibang lugar, dinala ni Ip Man ang mga tao mula sa asosasyon papunta sa gym ni Bruce Lee para magamot. Bilang resulta, sa wakas ay natanto nila ang kanilang pagkakamali at humingi ng tawad kay Ip Man sa paggawa ng malupit na paghatol tungkol sa kanya. Ilang sandali pa ay tinawagan ni Ip Man ang kanyang anak ngunit ayaw pa rin siyang kausapin. Kaya naman ay nagpasya si Ip Man na ipaalam ang tungkol sa kanyang sakit na kanser. Ibinunyag niya na wala na siyang oras na natitira at ang kanyang kondisyon ay lumalala. Nang malaman ito ng kanyang anak, sa wakas ay pumayag na magkausap sila. Humingi ng paumanhin si Ip Man sa kanyang anak sa pagsampal sa kanya at nangakong tuturuan ito ng martial arts pagka-uwi. Natigilan si Ip Ching at siya ay napaiyak. Pagkatapos ay inaliw ni Ip Man ang kanyang anak at nangakong uuwi sa lalong madaling panahon pagkatapos ng kanyang pakay sa US. Kinabukasan, isiniwalat ni Ip Man na binugbog niya si Colin at hinahamon si Barton sa isang laban. Isa pang matinding labanan ang naganap at si Barton ay nangunguna sa simula, habang ang cancer ni Ip Man ay nagsimulang magpabagal sa kanyang katawan. Gayunpaman, ang ating magiting na bida ay tumangging sumuko at lumaban siya sa kanyang paraan. Sa kalaunan, nagawa niyang talunin ang sarhento sa pamamagitan ng huling pag-atake sa leeg.
Kalaunan, magaling na si Master Wan at nakipagkasundo siya kay Ip Man. Sa wakas ay binigay din sa kanya ang permit para i-enroll ang kanyang anak sa isang US school. Kasunod nito, bumiyahe si Ip Man pauwi at masaya si Ip Ching na makita siya. Hiniling niya sa kanyang ama na turuan siya ng martial arts at pumayag naman ang huli sa kondisyon na isang beses lang niya itong tuturuan. Kaya naman, kinukunan ng video ni Ip Ching ang kanyang ama habang ipinapakita nito ang kanyang mga galaw. At dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat!